Hello, good morning mga kabeshi. Every gising is a blessing. Yes. Ako na nanonood sa videong ito, may pinapasabi si Lord sa'yo. Yes. Lapit ka lang. Lapit ka sa camera. Lapit pa. Off. Huwag mo naman akong bughawan. Medyo konti lang ang diferensya. Yan, okay na. Bubulong ko sa'yo. Love na love ka ni Lord. Yes. Love na love ka ni Lord. Kaya, magpasalamat ka araw-araw sa Kanya sapagkat lahat ng bagay dito sa lupa na nasa iyo ngayon, ano man yan, pamilya, marangyang buhay, magandang health, galing lahat yan sa Kanya. Kaya, day, wag na wag kang pipikit sa araw na ito na hindi ka magpasalamat sa Kanya. Do it now. As in now.